Iran at Israel, tension, missile exchanges, war rumors. Marami ang nagsasabing, ito na yung hula sa Ezekiel. Ito na ang War of Gog and Magog. Pero tanong, kapag naniniwala tayong mangyayari ang isang bagay, posible ba tayong kumilos sa paraang tayo mismo ang dahilan kaya ito nangyari? Panoorin, pakinggan at pag-isipan. Sa Ezekiel thirty-eight to thirty-nine, sinabing lulusob ang mga bansa sa Israel, kasama ang Persia o sa modernong panahon, Iran. Ito raw ang tinatawag na War of Gog and Magog, isang malaking digmaan bago ang wakas ng panahon. At ngayon, habang lumalalim ang away sa pagitan ng Iran at Israel, maraming naniniwalang fulfillment ito ng prophecy. Pero ang tanong, kapag naniwala kang mangyayari ang isang bagay, do you start moving in a way that actually makes it happen? Ang tawag dito, self-fulfilling prophecy. Dahil sa sobrang paniniwala, nagiging kumpiyansa ang kilos. At ang kilos na ito, pwedeng magbunga ng giyera, hindi dahil kailangan, kundi dahil inakala natin na ito'y tiyak. At dito papasok ang totoong kahulugan ng faith. Sabi sa Hebreo eleven one, faith is confidence in what we hope for. Hindi ito assurance sa alam na, kundi tiwala sa inaasam pa lang. Ang problema, kapag hindi natin naintindihan ang faith, pwede nating i-conflate ang hope into truth. At kapag ang inaasam ay tinrato na parang tiyak, gagalaw ka ng parang sigurado. At doon nawawala ang pananampalataya at napapalitan ng kontrol. Faith is not control. Faith is trust in the unseen. Kapag ginawa mong kailangan mangyari ang bagay na sana'y pinagkakatiwalaan mo lang, baka ikaw mismo ang nagtutulak sa mundong masira. Tanong sa manunood, sa tingin mo, ito bang mga kilos ng tao sa politika, relihiyon at giyera, gawa ba ng Diyos? O gawa ng pananampalatayang hindi nauunawaan? Kung naniniwala kang ang tunay na pananampalataya ay hindi dapat gamitin sa pagkontrol, kundi sa pag-unawa at paghintay, like, share, follow. Dahil dito sa Religious Expose, hindi lang ito balita, ito'y pagsilip sa mas malalim na tanong ng ating pananampalataya.